Alam mo ba na ang internet na uso ngayon, nagsimula lang yan sa isang secret government project? Oo, parang James Bond movie lang ang peg. Tara, let's fact this. Noong nineteen sixty-nine, may tinawag na ARPANET. Parang group chat ng military pero walang emoji kasi nga, pangseryoso talaga ang trip nila. Moving on to the nineteen eighties, naisip ng mga scientists paano kaya sila magkakakonect-connect lahat. Kaya ginawa nila ang T C P at I P protocols. Parang traffic light ng internet para wag magbanggaan. Tapos nineteen ninety-one, boom! World Wide Web. Salamat kay Tim Berners-Lee. Nakakita tayo ng website. Parang online palengke pero walang presyo at puro information lang. Ngayon, ang internet ay parang buhay na natin. May memes, may online shopping, may mga love stories at halo-halong kalokohan. Baka may dagdag ka na trivia about internet. Share mo naman sa comment section at pag-usapan natin. Like, share, and follow mo na rin ako para sa mga ganitong content. See you in the next video!